Kat dahil nga ho may naubusan ang ating spaghetti ay siya, ibalik na lang ho ulit natin sa kanyang pagkakahilaw. Yan, bali yung ating pinamigay sa kapitbahay ay pinagtatanggal na ulit natin sa mangkok para ilagay din sa ating tulyasi. Tapos din nga ho ay hinahalo nating maigi para matanggal ho yung mixture na ating inihabol. Yung mixture ho na idinagdag natin para ho mas sumarap ang ating spaghetti. Yan, bali isa-isa na natin ngayon tinatanggal at ibinabalik ho sa kawali. Hihirangin nating maigi para syempre naman walang mapahalong pasta, kaya dahan-dahan lamang ang ating ginagawa diyang paghirang. Di naman ho ay hinalo natin ng maigi para lumabas ang mga cheese na ating inilagay noong mga panahong hindi pa ako naiiyamot sa yadyaran. At nung maalis nga ho ang mga cheese ay di inilagay na ho ulit natin siya sa kahon. Dini ho ay hinahalo nating maigi para pumuti uli ang pasta at bumalik sa kanyang natural na kulay. At dahil nga ho medyo napuputi-puti na yan ay di hahanguin na natin ngayon ang pasta yon. Buti naman walang napasamang sauce. Tatanggalin na rin natin dyan yung bell pepper at hahaluin lang din ulit maigi para bumukod naman ang ketchup nga ho yan. Papahigop lang ulit natin at ibabalik sa bote. Gayon din ho ang gagawin natin sa reno. Dadahan-dahan lang natin ang paghalo para lahat ng mga inilagay nating reno ay makuha natin ng buong buo at ibabalik na ulit natin sa lata. At di na naman tayo magko-concentrate sa pagtatanggal ng tomato sauce. Sabay, kailangan dahan-dahan ulit sa paghahalo para maibalik natin ang buong buo. At kapag nga sa tingin natin ay ayos na, abay, di papahigop na ulit natin yung mga tomato sauce na ating inilagay para bumalik sa kanyang lalagyan. At di na tayo medyo mahihirapan sa paghihirang naman ng Magic Sarap. Abay, kailangan na natin ng Magic diyan at pati ring pamintang durog na ating inilagay. Gayon din ang gagawin natin sa hotdog. Yan, hahalu-haluin lang ulit natin para mapagtatanggal na natin ang mga hotdog. At yun nga, at napagtagumpayan naman natin kunin. Bay, di sinunod na natin kunin aring sibuyas at saka ang bawang. At ari ang pinakahuli sa lahat, aring ating giniling. Bali, babalik natin siya sa pagkahilaw kaya kailangan natin halu-haluin maigi. At kapag nga alam nating hilaw na, bay, di hahanguin na natin. Kailangan lang natin palamigin ang mantika para maibalik na rin natin sa bote. At kapag wala na mantika, bay, di papalamigin na natin din ang tulyase para maisabit na natin. Hindi pa pala natin maisasabit ang tulyase at yung pa rin ang gagamitin natin para maibalik naman sa pagkakahilaw aring ating pasta. Bale, diyan nga ay ibinabalik na natin ulit sa tulyase aring mga pasta para bumalik sa kanyang original anyo. At dahil tumigas na nga ho yan, isa-isa na natin ngayong hahanguin din sa kumukulong tubig. At ari namang mga hotdog ay ipinagdidikit-dikit natin para bumalik ulit. Digat kabilis laang din pala o digat tuwid na kagad. Sunod naman tayo din sa ating bell pepper. Yan, ay digat inaayos na natin maigi para bumalik ulit kakabuo. Tapos ang kanyang buto nga pala ng sili ay ibabalik na natin at ayaw ko na maging supplier ngayon ng bell pepper dahil baka sumakit lang ang aking ulo sa pagbibilang na maraming pera. Abay, mapapasana all talaga kapag gayon ang problema. At tapos aring ang sibuyas ay ibinabalik na din natin para bumalik sa kanyang dating anyo. Sunod din natin sa pagkakabalik sa dati niyang anyo aring bawang. At naibalik na nga natin sa pagkakahilaw aring giniling na baka, aring mga Magic Sarap na are, aring bell pepper, reno.
Patis, Eden, yan, pati aring pasta. Binabalik na natin sa plastic, yan, pati aring tomato sauce na are. Kat aring tender juicy hotdog, yan, isasauli na natin sa pinagbilhan para wala na magtatampong hindi nakatikim.